Ano?
Ang tatay, may hilulumbo.
May bugtong.
Meron ba tatay?
Ayan.
Nahan.
Yan. Lulog.
Ay, siya nga, ang bao. Ito'y maliit. Pagkaliit naman.
Ah, may laman.
Pagkaliit lang, sabi bago lang, huwag mo kikibuin. Ay, ito po yung bago lang.
Ah, tirahan po ito ng hilulumbo ay.
Yung panday talagang tirahan yan.
Yan mga kainsan. Yan, si nanay po, nanay.
Hello po, magandang hapon po.
Tatay.
Ay. Hello po, yan.
May order po si nanay na ano, nagpasama po. Ano ba na yung order sa'yo? Ganun eh.
Sombrero, oo. Pwedeng pino, pwedeng ganito.
Yan, ganyan po. Tsaka po ito.
Saka ito.
Yan, may order pong sombrero. Yan, nanay.
Yun, nilulumbo.
Nahan, ba't ko nanay kita? Ay, ayun.
Eh, ayun. Huwag mo kunin yun.
Yan, chinecheck po muna namin ni tatay kung hilulumbo yung nangahabol po. Nangahabol na bubuyog. Ah, insurance na. Ari, ari ang hilulumbong tunay. Oh, panggata. Hmm. May lamang kaya, ari.
Nakahabol yan.
Nahan, tatay. Wala tatay tao.
Ay, nasa layasan.
Nasa layasan, yun po yung iisa. Pero pag mga ilang buwan, marami na yun.
Nasa layasan yan. Panggata.
Tatay, dami ng niyog. Namahal ngayon ng niyog. Ari ko. Para pong lagari. Hello po sa mga taga Laguna. Ito po sa Luciana.
Luciana po.
Yan. Diyan po sa Luciana ay puro ganito. Hanggang ngayon, tabing puro ganito.
Tabing kalye.
Oo.
Niluhan din.
Maraming iluhan doon nanay.
Ang iluhan doon ay binabastak ng kunay ba, ng bago.
Bato tatay. Yan po ay ano, sa Luciana po kahanggalaan po namin yun.
Boundary ng Lokman.
Boundary po ng Lucban, ng Quezon at saka Laguna. Kahanggahan din lang po namin.
Ang hahaba.
Ang ganda tatay.
Ganun.
Ilang sumbalilo na agad ari.
Luciana yung mga bag.
Pati nanay ganito.
Paano, oo. Pero yung dami ng pandan, ano?
Ang dami nanay, tabing highway.
Pati iluhan, kita ko dito sa akin.
Pati sa Tagkawayan, Quezon, Barangay Mapulot.
Meron din ganito.
Ah, puro ganito na ang hanap buhay.
Anong pandan? Yung ano, sombrero.
Oo, ganito.
Sombrero.
Sombrero.
Ang ganito.
Tsaka ano, yung bag.
Bag.
Pwede. Ito po yung maproseso pa. Ibibilad pa. Iiluhin pa.
Ito po hindi aring dalian at talagang nga ng tinik. Dahan-dahan po ang pagkinis nito.
Nagawa-gawa na lang po si nanay ng ganito, madalang na.
Pag lang may order po.
Bagay may umorder po na special nanay. Pero hindi talaga ano. Kumbaga sideline lang po ng mag-asawa. Pero dati halos araw-araw.
Oo, di oo. Bago nga ako umanak ay
Parang ganito na lagi ano.
dalawang sako ang nakahanda ko.
Na lalahin.
Malalahon. At pagka malakas yung bata ay ano,
Malaki na, naglalala na.
ito ba'y putol na?
Oo. Wala kang intindihin dyan.
Kaya na nanay.
15 ano, dahon. Dalawang sombrero na rin.
Nanay, pangkatao.
Yan, bata. Ayan.
Kaya ng sombrero na, dalawa. Bay, marami na rin pala ano po.
Mag-inis ano?
Ah, tatay.
Dali po ng bagyo ay. Ate pong pagandahin. Ate po kukunin yung maganda, yung mga hihina ay natin ang
Yan, ari yan.
dami ari. Dali ng bagyo. Ano kami nanay? Aba, karga itong ganito, kinakarga sa kabayo.
Pero hanggang
Saan tatay kinangunguha? Malayo.
Aba, ay hay mo.
Lulong.
Talulong.
Oo, kung sa saan ako sa maraming pandan, nabili.
Nabili nga.
Talaga.
Ah, binibili pa po ninyo.
Oo, binibili ng lola mo. Ayan, karga. Hanggang sa may 8.
Ah.
Oo.
Ano nga eh.
Pagkalayo.
Ah.
Ganito naman daw ang halos hanap buhay ng mga kababaihan.
Ang hanap buhay. Oo nga to. Kaya talaga hanap buhay.
Si Inanang Duning, ito yun dating pinasusulitan.
Oo.
Ador.
Ah, Duming ano?
Ador.
<laughs> Duning Ador pala. Yan, hello po. Kay Lola, ano.
Patay na.
Ah, patay na eh.
Ay, patayin na.
Ah, utos na pareho.
Pareho.
Tapat po ng munisipyo.
Eh.
Eh, at wari ko binadaan doon at natuma doon pambiling ulam, mamalingki.
Mm.
Tanda ko. <laughs> Tutuma.
Kasama kita. Kasama ko ikaw.
Oo, tutumado muna at may pambili daw ulam. Ay, talagang tanda ko. Minsan may kasama mo ang Tia Mila at Tia Libby.
Mm.
Kaya advance ang bayad. Pambili po ng sabon. Pero dati namin napakahalaga pa ng pera, no?
Oo.
100 piso talagang
Oo. Ang halaga.
ngayon ay 1,000 ay ano. Parang 100 piso na lang.
Baka nga.
Ari ko.
Ano talaga ito yun?
Mangangangkat.
Ang dadali.
Ang talim po niya parang lagari po. Tingnan mo po. Masakit po.
Pero po yung aking aayusin. Banda po, ay, nadali po ng bagyo. Ay nasira ang pandanan. Nangabali po ang dahon.
Ayan, sira na ito. Sira. Ang ari yan. Sira ang pandan.
Umulan na po.
Maraming po sombrero lalabas din eh.
Marami na yan.
Kasi tali, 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 tali ako. Ari, ari, ari. Kala ko nakalimot ng ulan ay.
Umulan na naman nanay. Aba.
Na, ulan na ng
Bawal din naman po itong mabasa na dimig na dimig po. Naninilaw po. Ito naman po ang mga pananim na pandan. Yan. Yung maliliit na yan po. Ito po. At sabi ng inay, kaya na po ang 6 na sombrero. Ito, 5 hanggang 6. At gawa ng bawal din po itong mabasang maigi na dilaw. Pinapractice din po natin ang inay at itay na humarap sa camera po. Baka po ngayon ang premiere. Basta matapos po itong 2025. Yan. Ah, 2024. Yan. Sasabihin po namin kung ano pong channel ng inay at itay.
Para bang auto ako napalihi. Napaibig. O di, pahinga pa nung kito, tol.
Papa mi. Di pa ko. Ano
Ano, tol? Marami bang Duterte?
Diyan.
Saan?
Miss tayo ngayon. Di.
Ah. Ano, tol? Yan, pag malalaman mong hinog, wala tayong abot eh. Pag ito. Ate. Kaya lang yan taas. Ibig sabihin nun, hilaw pa. Yun, hilaw pa yun. Pag daw dinagil mong ganoon, at hindi nalaglag, alin natin sa may hinog na ari. Pag hindi nalaglag, hilaw. Isang sungkit laang. Yun. Hinog na yun, utol. Man po. Ano kaya? Ayos nga kaya ari? Baka ari may kasamang martilyo at saka pait. Ayos nga. Dito na po muna sa kubo, mga kainsan. At bukas po, dadagdagan pa po namin. Hindi na po kami natuloy, mga kainsan. Gawa ng umulan na. Bukas po uli. Uti-uti po. Ari daw po ang gagamasin ni nanay bukas. Ari po. Uti-uti po. Ako po, ito po yung pasaydyan-saydyan lang po. Pag po walang gagawin. Yan. Ginamas natin. Bukas ko po papala ng mga pechay at mustasa. Tsaka po repolyo. May mga repolyo na po tayong pananim. Mga kaibigan naman natin, mga kaisan, na din sa Mini Lake. Bibigyan ko lang po ng ano, sahod po.
Nagpapalinis po tayo. Kahit maulan ay, aba, inaantay ko pong uminit. Aba, eh, hindi pa po nainit. Talaga pong, sabi ko, itatapasin na namin pag bukas katulong ako nila din eh. Sabi ko ay dadalihin na natin at itoy. Gagascatter naman ako bukas ay sana'y uminit. Makati. Yun nga lang, Makati. Ano pag ito? No, mga kaisan, ganda na oh. No. Sina Utoy po ang nag-obra yan. Si Gilmar po at si Miko. Tayo naman po yung nag-spray ng kabang ano, ng tatamnan po uli, ng kamote. Ganda.